Alam mo ba na minsan nang muntik mabawi ng Pilipinas ang bilyong dolyar na yaman ni Ferdinand Marcos sa pamamagitan ng isang lihim na operasyon na tinawag na Operation Big Bird? Oo, tama ang narinig mo. Isang misyon ng gobyerno noong 1986 para ibalik ang perang sinasabing ninakaw mula sa kaban ng bayan. Pero bakit, sa kabila ng matinding pagsisikap, nabigo ang operasyon? At sino ang mga pumigil dito? Mga dayuhan ba? O kapwa Pilipino? Tuklasin natin ang buong kwento sa likod ng Operation Big Bird. Pagkatapos mapatalsik si Ferdinand Marcos sa EDSA Revolution noong Pebrero 1986, natuklasan na napakaraming pera ang nailipat sa mga Swiss bank accounts gamit ang mga pekeng pangalan. Ang bagong administrasyon ni Cory Aquino ay desperado. Paano nga ba mababawi ang perang ito? Dito pumasok ang isang misteryosong tao, Michael de Guzman, isang Filipino banker na may koneksyon sa Swiss banking system. Siya ang nagsabing, "Alam ko kung nasaan ang mga account. Kaya ko kayong tulungang mabawi ito kung kikilos tayo agad." Tinawag ang plano bilang Operation Big Bird, isang code name para sa isang lihim na operasyon na layong i-freeze at kunin ang mga Marcos accounts sa Switzerland. Gamit ang kanyang access at legal na diskarte, ipinaliwanag ni De Guzman na posible niyang kumbinsihin ang Swiss banks na ilipat pansamantala ang mga account papunta sa isang escrow account. Ibig sabihin, hindi ito mawi-withdraw ninuman habang iniimbestigahan pa. Ang catch, dapat mabilis. Dahil sa oras na makatunog ang mga Marcos o ang ibang opisyal sa gobyerno, pwedeng mapatigil ang proseso. Agad siyang bumalik sa Pilipinas para kausapin sina Solicitor General Joker Arroyo, Finance Minister Jaime Ongpin, at iba pang opisyal ni Cory Aquino. Sa una, umu-okay ang lahat pero hindi magtatagal. Habang pinaplano ang operasyon, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Pumasok sa eksena ang Presidential Commission on Good Government o PCGG, ang opisyal na task force na inatasang bawiin ang mga ill-gotten wealth ng mga Marcos. Ang problema, ayaw nilang ipaubaya ang operasyon kay De Guzman. Sabi nila, wala raw silang tiwala sa kanya at baka may sariling interes. Sa halip na suportahan ang plano ni De Guzman, nagpadala ng ibang legal team ang PCGG sa Switzerland na hindi pamilyar sa proseso.
Ayon sa mga ulat, dahil dito, naalerto ang mga Swiss banks, naging komplikado ang legal process, at tuluyang na-freeze ang mga accounts, hindi para sa Pilipinas, kundi para manatiling nakahold hanggang maayos ang papeles. Ang resulta, bigo ang Operation Big Bird. Ayon kay Michael de Guzman, kung hindi siya pinigilan, maibabalik sana sa Pilipinas ang humigit kumulang $213 million na pera ni Marcos sa loob lang ng ilang linggo. Pero dahil sa kawalan ng tiwala, politika at power struggle sa loob ng gobyerno, nabigo ang plano. Hindi ito kathang-isip. Ito ay dokumentado sa mga ulat at libro tulad ng isinulat ni Victor Laurel, Operation Big Bird, The Untold Story of the Hunt for Marcos Billions. Hanggang ngayon, isa pa rin ang Operation Big Bird sa pinakamalaking what ifs sa kasaysayan ng Pilipinas. Paano kung pinaniwalaan si De Guzman? Paano kung nagkaisa ang mga opisyal sa halip na magbangayan? Ilang bilyong dolyar kaya ang naibalik sana sa kaban ng bayan? Maraming taon pa ang lumipas bago pa unti-unting naibalik ang ilang bahagi ng Marcos Wealth. Pero ang orihinal na pagkakataon naibulsa na ng kasaysayan. Ang leksyon? Sa laban para sa hustisya at katotohanan, hindi sapat ang pagkakaroon ng tama. Kailangan din ng pagkakaisa at tapang upang kumilos ng mabilis at tama. Ito ang Nazotoria at ito ang kwento ng Operation Big Bird. Ang lihim na misyon na muntik nang magbalik ng bilyong yaman sa Pilipino, pero sinakal ng sarili nating sistema. Huwag natin itong kalimutan. Kung gusto mo pa ng ganitong mga kwentong makasaysayan, i-like, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell. Hanggang sa susunod, paalam!